Siyempre guys, hindi mawawala ang duster ni nanay. Dito kami sa stall 29. Dito naman tayo sa may AST Tiangge. So ayan guys, nandito kami sa may 4JC Tiangge Maswerte. Meron kaming nakita dito ni nanay na pantalon. Kapag ganito, 130, mga maninipis. Kapag ganito, 170. Corduroy siya. So ayun guys, naglalakad kami ni nanay. Nandito kami sa may bag piece, stall number 333. May mga shorts sila, tigwa 100 na lang sa mga lalaki dyan. Hi guys! Welcome back to my channel. I'm Jet Hilao and for today's video ay nandito tayo sa San Beda University Rizal, Taytay. At ayan, nakikita nyo, Frolic season na. Nakikita nyo guys, nagpa-practice na sila dito para sa Viva Santo Niño Frolics event nila ang mga estudyante ng San Beda. So yun guys, makikita nyo may ginagawa na dito na bagong building sa San Beda University Rizal. Ito yung ating pang-athlete. Dati parkingan to eh. Ayan o. Nagawa na siya. Ayan guys, so naalala ko nung dito pa ako nag-aaral ng elementary, gaganyan-ganyan din kami, practice-practice din kami oh. Ga-practice din ng Frolics. Kasi nalalapit na. January 25, 26, 27. Ayan guys, so sneak peek. Ito yung mga grade school natin. Ayan oh. Ayan guys, so ito yung mga high school. Ewan ko nasan yung kapatid ko, alam mo naman yun. Kapatid ng Missing in Action. Tapos kanina pala guys, nakita ko si Sir Mike, ang aking PE teacher. Papakita ko na lang dyan sa screen. Oo. So yun guys, tara na. Siyempre, dating gawi. Sabi nga ni B, andito na naman tayo sa Taytay Tiangge na naman. Wow! Ayun guys, libot-libot na tayo sa Taytay Tiangge. At nalaman ko marami palang views kapag ako'y nagba-vlog na Tiangge. Ayan, open sila dito tuwing Monday and Thursday, 10 a.m. hanggang 8 p.m. Ito yun din, di ba?
Ate, magkano dito?
Siyempre guys, hindi mawawala ang duster ni nanay. Dito kami sa stall 29. Ayan. Ang mga duster, pinamimigay kasi ni nanay sa mga lola, sa mga tita. 100 na lang wholesale. So kapag mga mahilig din sa duster, mga nanay, lola, o kaya sa inyo, ayan, dito kayo. 100 na lang wholesale.
So yun guys, bumili nga si nanay ng duster. Eto.
Price nito kaya
700 pesos worth of duster, so bale 7 pieces. Tapos apat na tiga 120 na terno, tokong pati sando shirt. Tapos guys sa tapat meron ng mga short tiga 100. Ayan, parang gusto ko nga bumili. And stall number 43 naman, tapat lang. And guys, nandito naman tayo sa may AST Tiangge. Tingin-tingin lang tayo dito guys.
Dinaan lang ni nanay yung
Wala masyadong namimili ngayon dahil pasukan. Wala nang pera mga tao tapos ng Pasko. May mga pambata, pambabae, panlalaki, pang teenager, pang OOTD, pang aesthetic, aesthetic, esprekitik. Ayun na yung duster din oh.
yeah, ganda.
Wow.
Wow. 130. Sa ganito.
Oh. Tingin-tingin lang tayo dito guys. Ito lang masyadong mamimili. Pinasarado ni nanay ang buong ano, Tiangge. Oo nga no, ang ganda. Oo nga, tanong nga natin kung magkano yung ganyan. Doon magkano? 280.
Tanong, magkano dito, kuya? Kasi pang ano, isang taon.
Meron din mga pang kids, pang toddler. 50, 35. Nakapili ka na, Nay.
35.
Punta kayo dito guys sa stall 364, mga pambata 50, terno 35 pesos. Ayan. Magkano lahat, Nay? 140. Ayan guys, lipat naman tayo dito sa kabilang center. Ay, ito pala oh. So yun guys, sumili tayo dito kay Kuya. Sa stall number 68.
Favorite ko talaga yun.
Favorite. Ito yung mga kinuha kong design. Dilaw, ay black, white. Tignan natin to dito. Ano? Unisex 180 wholesale, 230 pag plus size, 3 for 500 dito kay Kuya. Guys, ay pala yung EMF. Tara, dito naman tayo sa may TGT.
Ito the
Pasok naman tayo dito. Tatawid lang tayo guys.
Tingin ng blouse na maganda.
Tingin ng magandang blouse si nanay. Ako meron na. Ang ganda no?
Yes, oh.
Wow!
Oh, kaya lang parang init.
Ay, oo nga eh, parang init.
Dito kay Chayo mo, nakaganyan, no. Sabi ko, magkano yung ganito?
Hindi lang. 280 lang po yan, ma'am.
280.
Yung mga sizes po yan.
So yun guys, nandito kami sa stall 771.
Ganda.
May meron silang mga short na tigwa 100. Ayan. Tapos meron din silang mga square pants worth 170 ang retail, 160 kapag wholesale. Ayan, si nanay kumuha na ng aesthetic na kulay.
Nasaan na yung green kanila? Ito ko na.
Ayan, may touch of green din.
Iba-iba ang makapal. Ito, mabigat. Iba tela ho nito, ano?
Isa ka pa, Nay?
Bili mo ako.
Sige, utang na naman. Ayan guys, kumuha na si nanay ng green.
Pistol 7, 1.
Stall 771. Kay ate.
Okay.
Thank you.
Gusto mo ito short? Ito short, oh.
Oo nga, short oh. Kuha mo din kaya ang short, Nay.
Sige, kuha kita ganito. Terno mo sa ano. Ayan.
Ayan guys, habol tayo. Bumili ako ng polo kanina. Ito yung katerno nun. Ayan. Meron tayong gray, brown. Beige, meron ko na. 100 isa guys. Ayan. Bumili kami dalawa, 200. Ching!
Magkano ka?
Ganda.
Ay, ganito ang green.
Okay. Ayun no, trouser. Kulit tayo dito guys pag meron na tayong ano, budget.
Ang hilig niya sa duster, no? Buti walang nagagano, no?
Wala nga eh. Wala akong nagko-comment eh.
Kasi, pag may nag-comment, kasi pa pinamimigay ng nanay ko.
Pasok tayo dito guys. At ang bagong bukas nila. Tingin daw si nanay ng blouse.
Grabe. May sama pa.
Ayan guys, tingin tayo sa may Ken collection. Ayan, meron sila mga dress. Wow, violet. Aesthetic. Ayan. Mga kabog. Yung mga pang plus size din. Sa mga medyo malalaki mga buto. Wow, yellow. Diba? Kabog. Wow, ang ganda niya na ya. Wow, green na. Yung ganda oh. Ganda.
Kaso kaya sa akin.
Baka mayroon silang size dyan. Tingnan natin sa Cara. Wala na eh. Oh, ang ganda niya na. Yun, green na yun. Terno.
Hindi rin kasya, baka Oo, kasi ko.
Ang ganda, ang puti. Kasya. Hapit.
Ay, madam.
Oh, ang ganda.
Mukhang bata.
No, magkano? 160?
Chika na sila silang chika dyan.
<laughs> Kasi dito kami sa may Kara, nagsukat na nga si nanay. Meron sila dito ano, 2 for 100. Pili-pili na lang kayo. May pants, may pantaas, may pampatong. And nakakuha na nga si nanay nung gano'n, no, 180. Ang ganda. Pakita ko na lang dyan sa picture. Bale, 410 lahat. Kumuha siya ng dalawa, isang blue, isang green, tapos isang 50 doon. Ayan. So, ayun guys, nabudol ako dito. Ang ganda. Cardigan na kulay beige brown B. Ito yung itsura nyo. Lagay ko lang sa screen yung itsura niyang ano. Ang ganda. Para akong ano, artista sa chayon mo, sabi ni nanay. Ayan, 350. Madami din sila dito.
Saka na ulit.
Pati dito sa kabila.
Yan lang.
Dito kayo sa may 168 Bazaar, kapatid ko, wholesale, retail. Ayan. Konting lakad lang doon sa may Kara. So, ayun guys, pasok tayo dito sa may Bagpi. Tingin-tingin lang tayo dito. Mo. So, ayun guys, naglalakad kami ni nanay. Nandito kami sa may Bagpi. Stall number 333332. Ayan, may mga shorts sila. Tigwa 100 na lang sa mga lalaki dyan.
Maganda pa ng tela.
Ang gaganda ng tela corduroy na. Sa iba mahal to. Dito mura na lang 100. Iba-iba yung kulay nila. Ganyan.
Wow! Stall 333. Pasilyo.
Pasilyo 3.
Bagpi.
100 each na lang. Bumili ako ng dalawa. Kulay black pati kulay beige. Ayan guys, ayan yung mga kulay nila.
Ito kasi may ganito ka na.
Ayan. So ayan guys, labas tayo. Pasok tayo sa may Shining East Tiangge Garments. Ayan o. Dahil mga pang-outfitan. Para sa mga ebabalite dyan. May mga gusto mga OOTD. Sa mga Taylor Swift inspired. Ay, ganun. Ayan o. Mga pang ano, pang outfits nyo. So ayan guys, nandito kami sa may 4JC Tiangge Maswerte. Meron kaming nakita dito ni nanay na pantalon. Kapag ganito, 130. Mga maninipis. Pag ganito, 170. Corduroy siya. Corduroy 170 na isa. Iba-iba kulay. Mura na yan guys. Ayan ang huling budol natin for today. Kuha ko ng dalawa. Itong brown. Itong medyo beige. Meron din sila dyan sa loob.
So yun guys, a quick recap lang ng mga nabili namin ni nanay sa Taytay Tiangge. So ito nga yung mga napamili namin. 3 pieces blouse worth 410 pesos, 7 pieces duster worth 700 pesos, 4 pieces terno na majojonda worth 480 pesos, 4 pieces kids terno worth 140 pesos, 3 pieces polo shirt worth 500 pesos, 2 pieces square pants worth 340 pesos, 4 pieces short worth 400 pesos, 1 piece cardigan for 350 pesos, and 2 piece corduroy pants worth 340 pesos. Overall, ang total gastos namin ni nanay for today's Taytay Tiangge vlog is 3,660 pesos. Ano pang hinihintay nyo guys? Pumunta na kayo dito sa Taytay Tiangge at bumili ng inyong pang OOTD. Ayun lang, I hope you enjoyed the video. Don't forget to like, share, subscribe, comment down below, and click that notification icon so you will be updated with my latest vlogs. Bye-bye!